Ayan na po, kumukulo na siya. Yung luyang dilaw at saka luyang puti with bawang. Kung kayo ay anemic, huwag nyo na po lagyan ng bawang. Para maganda yung dilaw na lang at saka sibuyas. Ako hindi ako naglagay ng sibuyas. Maganda yung dilaw na ano, luya at saka luyang puti at saka sibuyas. Kaso wala akong sibuyas kaya hindi ko nilagyan. Bawang ang nilagay ko. Ayan na. Kumukulo na, nagtatanong kayo kung marami ba yung tubig. Depende po sa inyo. Sa amin ay ininsakto lang sa amin dalawa ni Bibi kasi kami lang dalawa umiinom ni Bibi. So, ayan po. Kasi kung ayaw nyo rin magpakulo, pwede po init tubig. Dikdikin nyo yung luya at saka yung bawang. Dikdikin nyo kung kayo ay may ubo. Ibabad nyo lang po pagka medyo malagamgam, inumin nyo po. O, kung gusto nyo po may lasa, lagyan nyo po ng honey. Kung ayaw hindi nyo kayang matake, lagyan nyo po ng honey or may kalamansi. Kung kayo ay may acid, wag na po ninyo lagyan ng kalamansi kasi pag acidic kayo, bawal po yan. At saka yung kape, pag sumasakit yung sikmura nyo, bawal po ang mamaasim. Kung gusto nyo po ay talagang wala, ay pwede po kayo maglaga ng luyang dilaw lang po. Kasi gamot sa lahat yan. Mga high blood dyan, pwede rin po yan dilaw. O yan, kumukulo na siya. Bye-bye! Thank you for the watching. For subscribe your YouTube.